Hello guys! Uh, magandang araw and welcome to Cooking Serye na naman ni Jovelyn Velasco. Charot! <laughs> Ayan, naggata kami ng gabi nung tanghalian. So fresh gabi yan, hindi yan pinatuyuan kaya siya masabaw. Siyempre, dahil may gata, pakukuluin muna natin yung gata. Tsaka natin ilalagay yung gabi. Ang sahog niyan is yung nahuling hipon ng kuya and ayun na yung finished product niya. And then, nung bandang hapon, nilabas ko na yung karne at saka manok sa freezer. So, mag-aadobo ako para naman kinabukasan baon ng mga bata sa school. Dahil last day ng school nila, Friday. So, long weekend. So, inubos namin yung laman ng freezer namin. Tapos, ayan na, nag-isa lang ako ng bawang sibuyas. Siyempre, gagamitin ko ang aking palayok. Dahil sabi nila masarap ang luto pag sa palayok. So, inano ko na, sinangkutsa ko na yan. Then, syempre, lalagyan mo ng pampalasa yan. Sasangkutsa mo mabuti, lalagyan mo ng pampalasa at tubig, toyo, basta pampalasa. <laughs> Tapos, palalambutin mo yung karne ng baboy at manok. Depende kung gaano katigas yung baboy dahil yung manok naman madali lang naman maluto. So, palalambutin mo siya. Then, pag malambot na, lalagyan mo suka at ayan na siya guys, luto na. Then, may natirang sitaw na turo galing sa gulayan ng aking kuya, binenta yung iba. Then, nanguha lang ako ng ibang kaunting baboy doon sa niluto ko kanina. Tapos, sinangkutsa ko lang at mag-aadobo ako ng sitaw na turo. Para naman tanghalian kinabukasan. Dahil tatlo lang naman kami kakain dito sa bahay dahil mga bata nasa school. So, napakasimple magluto. Siyempre, gisa-gisa, lagyan ng toyo, pampalasa, then tubig para lumambot ulit. Tapos nun, tapos na. O, diba? So easy. Napaka-easy magluto. Gisa-gisa lang. At syempre, after nun, itatabi mo na siya para kinabukasan. And dito na nagtatapos ang aking cooking serye. Thanks for watching. Bye guys! See you in my next video.